Patok mama niyo ko ani.
Che!
Ayun, shout out sa inyo mga idol. Ito ngayon ang aming gawa. Gawa ngayon sa Bagyo nga. Ano nga to bagyo na to? Ah, bagyo unsang bagyo niya, Gos?
Freddy?
Bagyo Bugol.
Kinang Bingka.
Bingka, Freddy.
Piang.
Bingkang bagyo.
Mga naman bibingka.
Ito, na ihaw tuloy ang aming
Biik.
Yung ano man isagol man ni oh.
biik na baboy na maliit.
Wala man na ayo.
Babad.
Dahil wala na po kaming ipang biling lahog.
Na. Nagikuha ni.
Bagay kay guro.
At ito.
Dong.
Yan, sinugba. Dali dong. Kaon dong, kaon. Hi dong, hi.
Hello guys.
Ayan. At si Idol Ramon, nagdala na naman siya ng tuba, oh. Ayan, inom gos.
Yan.
<laughs> Oh.
Para kadaog na pong manok unya.
Yan. Ah!
<laughs> At ito, gagawin daw ng ano, ma, pang ano, ma, paklay.
Yaya da. Bahagi na. Nga maggawa kami ng chorizo.
Paklay, idol. At ito pa.
Naman na nagalo na ni.
Chorizo mga idol.
Uy, ko na gipato na.
Gagawin namin.
Birthday kasi ng ano, kapatid ko, kaya
Ano ay ano?
pinagsalo-saluhan naming trabaho yung ang maliit na baboy.
Na. Na na.
Ayun, sunog na yung yempo.
Hmm.
Dong.
Oh, maila ko sa ihanan.
Umapoy dahil sa taba mga idol. Ang yempo.
Tama na na niyo.
Ano na na? Ano na na?
Oo.
Ay, may gabuan man.
La man na sumusuman man na Bugnaw lang kay.
Maulan-ulan kasi.
Ngayon ko pag
Ayun, oh.
Tama na ganin niyo kay puro naman nagmalapuan.
Ang lakas.
kaya mga kuan ka.
Bakod na la, kuan na kaayo.
Nilinisan niya yung ano,
Agus.
bitoka ng baboy.
Agos lagi yan.
Hindi, balik ka na.
Yan kay balik na to na dong.
Katutong kuan
Hmm.
Kuan ito na naman siya army o
Uwan-uwan na panahon. Nagbarong-barong sa oh, sagbot mga idol. Oh.
Ubo man ka, money.
Ubak, ubak na na din na ubok. Kanagos.
Matay ko may mo COVID na.
Bas.
Di na magudi mo. Tugpad kay ruaron.
Kani makikita ni ha di ni mo kuan.
Kang kairo kos, kang kairo. Ha? Bang kairo. Kau puro grupo. Mata
Doy.
Doy!
mata na to largo.
Kanay!
Mabawag ko ay kabuhi sa islan.
Sako na?
Ngin.
Ba, luto na das.
Ayan, tutong na mga idol <laughs> sinugba. Yung yempo, naging, naging uling yung yempo.
Asa naman tong Asa naman tong gira minute oh kanang
Dire kaon kaya kami pabiyang.
Kana, mao na ang gimarinit. Ang yempo.
Iblabay na ako, huwag kayo.
Mo na naging dili ba ang sabaw ana asa man?
Hello, baby. Hello, ayan, look
Mao na nay.
Mao na na eh.
at the baby.
Nada kani.
Hello.
Mo na siyang ano ang kondan. Ay gurutan na nyo kakaon.
Nana may ginarot diha.
Pwede ka mo kaon sin?
Kau na lang.
Kaon.
Kau niya?
Nagkaon mo.
Yan, thank you.